Alam nyo ba na talagang walang gamot sa sipon? Kahit sino nga uh, doktor ang pagsabihan ninyo at pagtanungan ay talagang walang gamot sa sipon kung hindi pampakalma lang ang ibibigay sa inyo. Napakaganda nitong i-share ko sa inyo. Kaya lang kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. One is to one ang timpla nito. Isang kutsarang olive oil, isang kutsarang honey, at isang kutsarang uh, kalamansi or lemon. Paghahalu-haluin mo lang ito at uh, once naiinom ka ay haluin mong mabuti bago ka uminom. At alam nyo ba ang pinakaimportante nito? Yung huwag malalamigan o mababasa ang inyong likod. Kung ikaw ay may sipon, igalang mo. Disiplina talaga ang kailangan. So, hugasan mo lang ang iyong uh, ulo. Yan, mag-shampoo mo. So, mag, uh, uh, punas ka lang ng katawan sa kilikili, basain mo, okay lang. Sa iyong uh, ari ay basain mo, okay lang sa iyong puwet. Magbihis ng uh, mabuti at uh, maglagay kayo ng Johnson's Baby Powder sa iyong likod. Three working days talagang wala na kayong sipon. Actually, ito ay talagang lagi ko nang ginagawa. So, ngayon talaga aminin ko sa inyo may sipon ako. Kita nyo naman talagang uh, uh, two days pa lang ay magaling na yung aking sipon. Bukas siguradong wala na akong sipon. Kung tatanungin nyo kung paano pag-inom, ito ay walang dosage. So, every time na medyo kumakati-kati ang inyong lalamunan, basta uminom lang kayo ng isang kutsarang uh, inyong tinimpla. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!